Malaki daw.
Ayan mga kaabos. <laughs> Nakialam ako dito. Ayan o. Kasi ihing-ihi na ako kaya umakyat muna ako dito. Ito, sa taas ng nalilinis ni Karen. Ito mga kaabos oh. Ayan. Napakaliit lang tingnan doon sa labas. Pero ito pala sa loob. Dito. Ayan. Ayan. Ayan mga kaabos oh. Kahit papaano kumikita din itong restaurant na to. Ayan oh, mga kaabos. Ayan. Doon ako kanina sa labas. Ayan. Tingin-tingin ako ng sapatos doon. Ayan. Ngayon, mga kaabos, pumunta ko dito. Umihi kasi hindi ko na kaya mag-antay ng kalahating oras. Ihi na ako kaya tinawagan ko si Karen nga akyat ako dito. Kaya ito mga kaabos, nabidyohan ko tuloy dito sa loob ng ng nililinis niya mga kaabos. 2 oras lang ata siya dito naglilinis o 3. Pero maganda kasi may numina siya. Ayan mga kaabos. Ito, ay, masaya din siya. Kahit papano nakapagtrabaho siya dito ng permanente na. Kasama ni Ronald. Si Ronald naman ay masipag. Kaya-kaya niya ang trabaho. Ayan mga kaabos. Dito lang ito sa taas, sa likod. Iba din yung sa bar. Ayan. Ito ang nilinis niya. Kaya, ayan. Mga kaabos. Hawa nga ako dyan sa anak ko na yan. Kasi siya lang talaga ang tataguyod sa anak niya. Kahit meron siyang nararamdaman, tuloy pa rin ang kanyang pagtatrabaho. Ayan. Masikip, pero ayan.
Ando si Ronald dito, si Ronald na opisina.
Ngayon?
No, dito sa mamaya.
Ha? Ah. Ayan mga kaabos, oh. Maliit lang siya, oh. Ang cute. Meron din ditong nag-asikaso kasi maliit lang siya nga bar dito. Iba rin ang nag-asikaso dito. Tapos, dalawa rin ang banyo.
Ayan.
Ha?
Sa labas.
Ah, tsaka ito yung pinakatira-tirasa, oh. Mga kaabos. Yan. Ayan, oh. Cute. Oh. Ayan. Doon si Kaabos. Kaabos!
Ayan siya. Iwan mo na dyan. Ayan na. Ayan si Kaabos. Iwan mo na dyan, iwan. Iiwan mo na. Ayun. Doon ka, banyo doon. Doon sa dulo. Meron din dito, pero doon ka na lang. Ayan. Pero wala pa ngayon si Ronald, no?
Ha?
Wala pa ngayon si Ronald?
Alin?
Wala pa ngayon si Ronald?
Mamaya pa yung mga alas 11 yun.
Ah.
Andyan dyan sila, oh.
Dito siya? Dito?
Oh, yan. Kusina.
Ah.
Ngayon naman linisin ko bukas. 5 oras ako. Di kasama na yan.
Ah. Ayan, mga kaabos.
Ano, kinukuskus. Ano yan, ma? Paglilinis yan, ma?
Oo.
Ito yung pag order sa baba, ibaba. Ito, kinukuskus kaya yan. Saka yung ano dun.
Oo, siyempre, may mga pisik-pisik eh.
Meron din yung ano, terasa doon.
Hindi yan alimuot dito.
Ano, binubuksan ko man yung ano dyan, pintuan. Meron, may pintuan doon, oh.
Ito yung sinasabi nga nagpipitsa.
No, hindi yan pizza. Ay, hindi.
Ah.
Ito yung patatas fritas. Dito, oh. Ito, dito mag-ano ng hamburgesa. Ihaw-ihaw.
Ah.
Ihaw-ihaw hamburgesa, ma, hindi prito ihaw.
Mm. Ayan. Wawa naman. Hindi mainit?
Mainit sobra. Kaya nga si Util ayaw dito, eh. Kasi yung mga tato niya natutunaw, ang balat niya, alerhiya, nagbaga.
Mm. Mm.
Kaya umalis siya dito.
Mm.
Ang pumalit sa kanya si Efren.
Mm. Siyempre ngayon ang nandito.
Si Efren ng ano. Ay, pinatay ko na, ma.
Oo. Siyempre ngayon ang... Ayan, mga kaabos, medyo makulimlim ang panahon. At malamig dito. Ano na ngayon dito eh? Lunes, Abril 7. Ayan, mga kaabos. Ito, si Mr. Kaabos, alis na naman kami. Papunta kami doon sa trabaho ni Ellen. At bibisitahin namin ang aming manugang. Ayan. At ito, papunta kami doon. At pagkagaling namin doon sa kanya, kakausapin lang kami saglit. Ay pupunta kami sa Repsol. Maglilinis kami sa kotse. Itong kotse na to nga dala ni Kaabos. Kasi ito ay binigay ni Chatas sa amin. Kasi bumili siya ng bago. Ayan. <clears throat> At syempre, aalagaan namin. Dahil ito na ngayon ang aming service. Kaya nagpapasalamat kami sa kanilang mag-asawa.
At kahit kami saan, kahit doon pa kay Aya, meron din kaming service. Binibigyan din kami doon ng mag-asawa si Mark at saka si Aya. Ayun, mga Ka Abbus. Papunta kami doon ha. At mamaya, ipapakita ko sa inyo mga dumating kami doon sa trabaho ni Ellen. Meron lang importanteng sadya si Ellen na kausapin kami. Wala naman siyang panahon na pumunta sa bahay kasi trabaho, bahay, restaurant ang ano niya. Wala na siyang panahon sa sobrang pagsisikap. Tapos kung may tiempo naman siya, meron pa rin siyang aktibidades na sinasalihan. Tulad ng mga ano, kasi mahilig man siya sa sport. Tulad ng volleyball. Kung mayroong sayaw, sasali din. Kung ano yung mga ano dyan, ati-atihan. Basta kaya pa niya. Pag hindi niya kaya, ay sinasabi naman niya, no, na hindi siya pwede. Ayan mga Ka Abbus, sa panahon noon na kami din, sumasali-sali din. Pero sa ngayon, pagod na, tsaka matanda na din. Kaya wala na. Kaya habang kayo mga bata pala, samantalahin nyo. Parang ano na rin nyo yun, exercise. Para madisputar naman ninyo ang inyong mga sarili. Yan mga Ka Abbus. Bibidyo ko na to. Mamaya ibibigay ko na to kay Chatas. Itong cellphone namin. Kasi mamaya pupunta na naman kami doon sa Ripswell. Yan, papunta na ito doon. Ano to? Sa Niguri siya. Sa Niguri ito magtatrabaho ang aking manugang na si Helen. Ayan. Tinawagan niya kami na kakausapin daw kami. Ayan, ito. Ito ano to? Taas. Paakyat itong ano to. Kasi dito sa lugar namin, Alberta. Ayan, parang sayaw ito eh. Pataas Pababa. <laughs> Yung kanta na pataas, pababa. Spaghetti pataas, pababa. Ganito dito ang ano, aming mga daan, ang kalsada. Pero okay naman. Wala naman pitak-pitak. Perfect na ang mga kalsada rito. Yan. Lagi na lang natin hinahalimbawa ang ating bayan kasi siyempre pobreng bayan, bansa yan, kaya hindi perfect ang mga daan. Ayan, mga kaabos. Dito na kami. Pataas na naman to. Pataas naman, paahon. Ayan. At ngayon, hahanap lang ng parking si Kaabos para tawagan ko kung saan. Ayan o, itong gate na to. Yan, gate na yan. Yan. Timbrehan. Yang yellow na yan, yellow na terasa. Yan ang trabaho ni Ellen.
Bumaba ka. So, hanap ko ng parkingan.
Or malay mo makita sa inyo yung amo ko sa Sabado.
Oh.
Hindi natin alam.
Hindi natin alam. Sige na.
Pero hindi sila mahilig sa kuri pa.
Ah.
Yung nakabotilya dyan, yan na yung puri pa.
Eh, mga kaabos, so narito kami. Tinuturuan kami ni Ellen. Eh, nakalimutan ko. <laughs> Sana kanina pa, pag-umpisa pa lang. Nakakalito. Talagang mayaman na bahay ito.
Bakit nilagyan mo ng mantika?
Sobra.
Kasi prito ko yung aho bago ko ilagay yung karne.
Ayan, mga kaabos. Oh. Ayan, oh. Mga kaabos, oh. Grabe na ito.
Karne pala ang ano, yung
Nakakalito.
Lumo adobaw.
Ito.
kainin na mamayang gabi.
Ayan.
Oh, kakainin na lang mamayang gabi. Bainat saka lumo adobaw.
Ayan, mga kaabos. Kung saan dito si Ellen nagtatrabaho, doon din ako sa tapat, oh. Yun, bahay, teritoryo ng mga likanda. Diyan. Diyan ako mga kaabos dati.
Okay na.
Ayan. Kaya, eto, mga mayaman na lugar itong, ayan, isa ba naman sa may-ari sa Iberdrola, siyempre. Ayun, swerte dito si Ellen. Ang dami, nalilito kami sa mga kwarto. Kaya saka ko na ulit ito, ano, pag malinis na nga nakapagtrabaho kami kasi ito. Ito, tinuro pa lang sa amin, pero hindi ko pa alam kung ma-perfect ko ito. Mapag-aralan lahat. Kay sobra talaga, grabe. Ay, naku. Ayan, mga kaabos.
Lista mo pala dito, oh.
Ayan, ipalista daw.
Yung, man, dito pala yung basura.
Ano?
Nasaan pala yung basura?
Ayan, mga kaabos, oh. Tingnan mo naman. Sa akin nakakita ito na sa pader yung ano, uya. <laughs>
<laughs> Yung pinag-trip ang amo ko.
Ay, grabe, kuya, eh. <laughs> Ayan o. Ay, orno. Itong kabila, ano to, Elin?
Saan pa?
Microwave, ito?
Oh, microwave.
Ayan, microwave. Dito. Hindi ko alam kung mga ano to. Ito, labahiyas.
Ayan o.
No, nibira yan.
Aw, nibira pala.
Ibilhan kita niyan, Mrs. Cabos.
Ba't ang daming nibira?
Para inosente, ibilhan kita.
Tatlo yan nibira namin.
Ha?
Tatlo.
Kaya nga, taka ako.
Marami kasi silang...
Oh, ito, labahiyas. Pistol. Ayan, mga kaabos, oh, nakakalito.
Andito yung nibira. Na isa.
Kasi hindi mo malaman eh. Ito, nibira, dito.
Nandun ang nabira.
Diyos ko, mga kaabos.
Andito pa.
Ayan, mayroon din nibira dito.
Yung kwada, plastic lang, ganyan. Yung takip ko.
Oh, andito pa.
Ayan, kasi medyo lang ha. Maalis sila si Ellen, magbabakasyon saglit.
Ilang grados yung ano?
At kami dito, ayaw tumanggap ng amo niya na hindi
Yan ang ano? Kalimutan ko eh.
40 pa, hanggang
rin kamag-anak ang
30.
40.
pagkatiwalaan.
37, 15 sa dalawa.
Kaya kami ang iprinisentar. Pero saglit lang, isang linggo lang mahigit.
38 good.
Ayan mga kaabos, sobra talagang yaman itong amo na to. You know? Ayan. Sobra-sobra dito ang pag-ihaw-ihaw nila. Ay nako. Saka ko na ito ipapakita lahat pag nakapag-extra na kami dito. Ayun, sa tapat, yung may swimming pool lahat dyan, sa likanda yan dyan.
Oh.
Dyan ako nagtrabaho mga kaabos.
Okay.
Dyan.
Bakit na?
Ayan.
Cellphone ko.
Ha?
Sabay daw siya kasi para ipakita yung privacy ko.
O, sige na. Wala ka na, tulungan kita. Ano hindi to?
Wala yan pa, relax ka lang kasi wala akong plantsahin.
Babalik ka dito?
Oo, nahanap ko yung cellphone ko.
Ayan mga kaabos. Saka ko na ito bibidyohan kasi grabe, uy. Ang laki. Mga kaabos, tingnan mo naman. Paano ito?
Dito tayo bababa?
Ang laki. Ang lawak.
Sa entrada, dito tayo bababa sa entrada.
Hanggang doon tirasa.
Oo.
Diyos mio. Saka na lang mga kaabos. Ito ipagpapatuloy ko pag nandito na kami ni Kaabos. Kasi gaano lang naman yung ano, yung ilang araw kami dito. Ayan. Mabuti na to kasi wala kaming ginagawa tapos wala kaming ano.
Ma, andito sila mama si papa.
Ha? Hi! How are you?
<laughs> Saan ka? Kumusta ang Saudi? <laughs> Kumusta ang Saudi?
<laughs> Ayan o si Puruko. <laughs>
<laughs> Kumusta ang Saudi?
Ayan.
<laughs> Bye-bye na! Mama, dito pa, ito mga ganito ma.
Tatapos na lahat ng mga sapatos.
Oo.
Lagi mong iligpit dito, dito lang lagayan para makita nila.
Ano yan, mga vitamins?
Iwan ko dito kung ano tong mga...
Vitamins ata yan. Ayan. Mga kaabos, hanggang dito lang ang aming vlog kasi aalis kami sa... Ituturo sa amin ni Ellen kung saan bibili ng karne kasi napaka-special nitong amo na to. At magbabalik ulit si Kaabos. Pag kami nang nandito, talagang ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda, kung gaano kaano itong bahay na to.
Saglit lang pa, magpalit ako ng pantalon.
Sobra talaga. Sobra, sobra talaga. Hindi ko nga malaman dito kung saan yung mga kabinet kasi puro na lang ganyan, oh. Paano mo malaman? Wala pang pangalan sa labas na ito. Kabinet ng ba, ano, ito wala. Kailangan mo kabisaduhin, buksan mo munang lahat.
Wait lang!
Ayan. Buksan mo lahat yan, mga kaabos, para malaman mo kung anong laman. Kasi wala eh. Kailangan mo pag-aralan talaga. Ayan. Pagka galing ka pa lang sa ano, wala ka pang experience na magtrabaho ng bahay ng mga mayayaman, ay matataranta ka, mga kaabos. Sabihin ko na sa inyo. Yun. Kaya eto, bukod sa mataranta ka, inosente ka pa. Kasi paano yung pag ikaw na lang mag-isa, wala kang mapagtanungan. Kaya yun ang kaibahan, mga kaabos, sa magtrabaho ka sa normal lang ang mga amo. Kaysa mayaman na, sobrang yaman na amo, talagang malilito ka sa mga gamit. Kasi ang hirap. Yan no, si Mr. Kaabos, oh. <laughs> Magbabalik ulit kami practice, mga kaabos. <laughs> Ayan. Ito, hinihintay namin aming manugang. Kasi, yan ang ano dito.
Wait lang. Pag naglagay siya ng pera dyan pa, ay ma, eh, yun lagi ang pambili ng...
Oh.
Pero pag may pinabili, halimbawa, mga algo special na hindi ko na matingnan, nilalagay lang nila yan, sasabihin, bilhan mo naman ako ng ganito.
Oo. Oo. Saan niya nabibili? Sa parmasya?
Eh, parmasya, pwede rin sa BF.
Oo.
Kaya laging may pera dyan.
Oo. Sige na.
Wait lang.
Ayan mga kaabos, ano, lalabas na at magbabalik na lang. At mamamaalam na din lang ako kasi para mai-ano namin to kay sa aming taga-edit nitong aming mga video. Kaya thank you sa inyong pagsubaybay. At ito dugtong-dugtong na lang muna ito. Ayan. Thank you.
Pa, tingnan mo yung aking...
Ayan mga kaabos, good morning. Ngayon po ay araw ng Lunes, April 7, 2025. Narito po kami ngayon mga kaabos. Kagagaling lang namin sa kay Ilin.
Tanong mo dahil.
Ito mga kaabos, oh.
Dahil, tanong mo na, nakahulog ako ng tres. Ano yung pindutin mo dyan?
Ay, Ginoo ko itong matanda na to. Yan mga kaabos, oh. Itong senior na to. Sa akin lang pala aasa nga isama niya ako dahil hindi siya magtanong. Ako lang ang ibala.
Akin na yung upuan ko.
Ang galing-galing.
Wala ka na mga paklanan eh.
Kaya pala ayaw niyang pumunta dito mag-isa kasi idadamay pala ako. Yan, oh. Mga kaabos. Yan. Ayan siya, oh. Yan. Lilinis niya ang mga yanta. Tapos, gusto mo, pindutin ko na yung ano, tubig.
Wala, lahat. Magmadali yan.
Ayan, mga kaabos. Pumunta dito para maglinis ng kotse. Ayan. Pero wala dito esparadura, di ba?
Ipano, ito,
Ayan. Ayan. Brasan pa yan. Babrasan pa. Oh. Ayan mga kaabos, oh. Itong lugar na to mga kaabos, dito kami sa ano, sa Langgo. Dito, kung gusto mong maglinis ka ng kotse, babayaran mo lang ang ano. Ngayon, may kasama ng sabon. Tapos wala kaming alam kung paano gamitin. Kaya ito, nagtanong kami dito. Mabait naman eh. Ay, mabait naman sila nga pagtanungan. Kaya, yan mga kaabos. Lipat ako dito. Dito pa sa kabila. Mga kaabos. Yan.
Hindi pa kami nakapag-vlog. Malayo. Dito pa lang kami. At ito, binablog ko itong lugar na to. Dito. Ayan. Lavado, presyon. Dito rin, meron din ditong ano, pwede kang maglaba. Meron din sila dito sa mga naglilinis ng kotse, ng mano-mano, kanya-kanyang linis. Kaya, ayan. Ayan, mga kaabos. Antayin ko na lang, mga kaabos, na matapos si Kaabos na paglinis ng kotse. Kasi ito.